Hello! Mega mega shoutout, Banga Erwin, Manilyn Carsula. Hello, Ma'am Myra! Mega mega shoutout po sa'yo. Super shoutout, Team Bingoers. Salamat, salamat sa iyong pa-video dyan. Okay lang po. Kayo po, kamusta na po? Dan Tamsak, salamat, salamat. Don't forget sa tamsak ni host. Kayo po, kamusta na po kayo? Ngayon lang ako nag-LS ulit. Nasaan na yung iba? Team Bingoers. Erwin, na-add mo na ba si Brenda? Na-add mo na ba si Brenda sa ano, sa GC? Wow, magandang host. Salamat, salamat sa iyong pantamsak dyan. Ah, sige, sige, add ko siya. Salamat, salamat, Ma'am Myra. Wait lang guys ha, mag-share lang ako. Mega shout out po sa lahat dyan, sabi ni Ma'am Myra E.
Ano, magbigay na kayo ng card. Erwin, i-add ko muna si ano ha. I-add ko muna si Brenda. Silip-silip ako ha. Dito kasi may labas bilis malowbat CP. Okay po, okay po. Maraming maraming salamat po, Ma'am Myra. Ingat-ingat ka po dyan. I-add ko muna si ano, si GC natin. 7 muna tayo ngayon. 7. Lucky 7 muna tayo ngayon. Thanks din po. Enjoy your palaro. Salamat po. Baka gusto mo sumali dyan, ma'am. Sali ka na. Ano daw? Share lang ako, guys, ha. Tapos mag-ano. I-add ko na si ano. Hello! Shout out, shout out! Sisi Lonely Girl Vano! Salamat, salamat. Sinong Myra eh? Ako si Bay. <laughs> Guys, may ano yan. May nag-LS din yan si Ma'am Myra. Mamaya ibababa ko yung bahay niya. Para makadikit kayo sa kanya. Sa mga gusto ng mga WH dyan. Yan. Mimigay ng WH yan. I-add ko muna si ano, no, si Brenda. Sa ano natin, sa GC natin, no. Agoy, agoy. Kailangan ba mag-send ng card, sis? Kahit wag na, isi-screenshot ko na lang yung mga ano nyo. Isi-screenshot ko na lang yung mga ibibigay nyong ano. Wait, mamaya na kayo magbigay ng numbers ha. Kasi nag-share pa ako. Para pag isang screenshot na lang, isang baba ng ano ha. Akihiro Buwan, pwede sumali host. <laughs> Pag nanalo ka, ano, 5 pesos na lang sa'yo. Sali ka, 5 pesos sa'yo. Pag ikaw yung nanalo.
Erwin, pa-check nga kung na, pasabi kay Brenda kung na ano. I-add ko na siya sa GC natin, ha. Brenda. Ayan, salamat, salamat sa mga nagtamsak dyan. Thank you, thank you so much, guys. Na-add ko na si ano, si Brenda. Na-add ko na. Mamaya dito kayo magbibigay ng card nyo, ha? Ayan. Pa-check, Erwin. Na-add ko na siya. Na-add ko na siya. Na-add ko na si Brenda. Anong saan magbigay ng number? Magbigay kayo muna ng 7 numbers. Pipili kayo 1 hanggang 75. Guys, drop your number na. Yung mga masasali dyan. Manilyn. 1 hanggang 75 to ha. Sige na, mag-start na kayo mag-drop ng number. 7 numbers po. Para yung mga hahabol, yun na lang ililista ko mamaya. 33, 39, 3, and 2. Yan. Sana yung iba, sana sila na ano. Talagang si Akihiro na to, ayaw ano, ayaw magpalupig. Gigil ako ay. Di ka mananalo rito, hindi mo teritoryo to. Hoy, Akihiro, pati dito sa... <laughs> Hello, mega mega shoutout sa'yo, Admin Kai, the siblings. Ayaw magpalupig na Akihiro, admin, Diyos ko. Pag nanalo yun, di ko bibigay ang ano niyan, Gcash or load. Saan si Brenda? Brenda, pasok ka rito. Bilis. Magbigay ka ng number. Nanggigigil ako kay Akihiro. Walang patawad to eh. Walang patawad.
Pandagdag puhunan ng kaso. <laughs> Hindi ka na nga nagre-remit. Oo, nako. Hindi pa yan nag-i-sponsor, admin. Hinihingi ako mag-sponsor, hindi nag-i-sponsor. Hello, mega mega shoutout sa iyo, Ma'am Jocelyn Sermonia. Salamat, Sisi Lonely Girl, sa iyong pa-BG-BG dyan. Salamat, salamat. Ano po, bingo po, bingo. Ma'am Jocelyn Sermonia, mag-drop ka po ng 7 numbers. Pipili ka po sa number 1 hanggang 75. 7 numbers lang po yung pipiliin nyo. Tapos i-drop nyo po rito. Si Brenda. Ang puhunan daw niya, admin, pandagdag puhunan sa kasoy niya. <laughs> Tawa ako dun ay. Ma'am Jocelyn Sermonia, sali ka po. Sali ka na po sa ating pabingo po. Yung unang laro po natin, guys, Lucky 7. Wala na ibili na ng hamster. <laughs> Binili mo na ba? Naku, si admin talaga. 1, 2, 3, 4, 5. Sige. Guys, tandaan niyo yung number niyo ha. Ilista niyo ha. Para pag nag-start tayo, tuloy-tuloy tayo mamaya. Wala na magtatanong sa akin. Papaluin ko kayo sa puwet pag may nagtanong dyan. Noted na po, Ma'am Jocelyn Sermonia. Mamaya konti po, ma'am, mag-uumpisa na po tayo. Admin, magkano bili mo? Bumili ka pa hamster, sana hinuli na lang kita sa daga dito sa bahay kasing laki ng hamster. <laughs> Balik tagat sa Akihiro. Admin, maraming daga rito. Ipapa-LBC daw ni Akihiro dyan. Kasali ka na po, Ma'am Jocelyn. Kasali ka na po. Ay, nagkaano rin pala si ano. Madami din dito, daga at ipis. <laughs> 90 lang isa. Ah. Nasaan na sila ni ano? Si Jenaline, hindi pa nagbibigay ng number. At saka, naku, tulog siguro si Jenaline. O baka nasa ibang LS yun, nagbibingo. <laughs> Oh, shout out sa'yo, Jenaline. Nagbigay si Manilyn. Si Manilyn nagbigay ng number. Ah, baka pumunta kay tatay.
Nasaan si Telkima? Oo nga, wala sila. Absent. Hindi yun absent. Nasa ano yun, nagbibingo yun. Ang iipis pagkain, tarantula. Alaga din. Ay, ganun? Hello! Mega, mega shoutout sa'yo, Rose. Sali ka na, Rose. Papalaro ako, Lucky 7. Sali ka na, bilis. Nagbigay ka ng number mo, Rose. 1 hanggang 75, pipili ka doon ng 7 numbers. Drop mo na yung number mo dyan. Di ba alam mo na? Guys, kung sino pa yung mauunang magbingo, yun ang mananalo, ha? Magtatayo ka ba, admin, ng mini zoo sa bahay mo? Oh, mahilig sa ano si admin. Mahilig siya sa, tawag dito, sa mga alagang hayop. Haha, malapit na yung ipis na kinakain ng tao, yung niluluto. <laughs> Hello, Sisi Jolene Vice TV. Mega, mega shoutout sa'yo, Sisi. Hello, Sisi. Kamusta ka na dyan? Si Rose. Yan, nagbigay na si Rose. Bye. Ano yon? Lalagyan ko na halaman para gubat na. <laughs> Pwede dalawa gagamitin ko, Juntis. Ano, pasok mo yung account ni ano, ni Brenda. Pasok mo yung account ni Brenda. Parang si Ate Rose hindi nagpapasa sa akin ng screenshot. Ano yun? Rose, sumali ka sa ano, sa paraffle ni ano, Mang Badets. Sumali ka. Pwede pa naman kahit hindi kayo nakakapunta sa LS niya. Panoorin niyo lang ulit yon. Yung mga LS niya, yung mga primer, tapos ano niyo lang, screenshot niyo lang yun. Kailangan magre-red talaga, ilalabas yung red. Ibig sabihin talagang pinanood nyo. Tapos ipapasa nyo sa page na Badetsky. Para isang raffle entry, malay nyo manalo kayo. Maraming ibibigay na ano, pa-prize si Ma'am Badetsky. Sumali kayo guys, sayang yun. Maulan na dito sis, kaya di ako makapag-LS sa beach. <laughs> Mag-entry ka pa, Rose. Sayang yun. Sayang yun, Rose. Baka manalo ka. Baka manalo uli yung ano mo. Di ba yung nanay mo nanalo nakaraan? Si ano, sino ba yun? Refugia, yung apelyido. Inaantay ko yung LS mo kanina, Sisi. Gusto ko makita yung lugar mo.
Kaya nga sayang Rose. Kayo mga lahat nandyan, no? Pwede kayong sumali. Hello, mega mega shoutout sa'yo, Tel Kim. Sige, sali ka, Tel. Ano, bigay ka ng ano, ng tawag dito? 7 numbers. Erwin, yung gamitin mo na ano, kay Brenda, yung account. Ano yung dalawang taya mo? Baliw talaga to si Erwin. Yung account ni Brenda, gamitin mong isa. Sa iyo, kailangan isa lang din. Oo, panoorin nyo kasi sayang. Sayang pa-entry kayo dun, guys. Sis Host, daan lang muna ako. Happy play na lang namin yung mamayang gabi ito. Salamat, salamat, Sisi Jolly and Vice TV. Ingat ka dyan. Naka-play all ka pa sa akin, sis. Hindi ko pa na ano. Ano ba yan? Kanina pa ako nagdadaldal, nakamute pala ako. <laughs> Pasaway. Napindot ko pala. Sorry, sorry. Sisi Dali in Vice TV, sensya, nakamute pala ako. Hindi kita na shout out. Salamat, salamat. Naka-play all ka sa akin, sis. Hanggang ngayon. Ate Dreads Palace, thank you, thank you. 77, thank you. Ma'am Angie, thank you so much. Buti nabasa ko yung <laughs> comment. Pasaway. Okay na ano, Brenda, okay na. Nakopy ko na yung number mo. Yung number mo is 5, 41, 44, 12, 4, 8, and 55. Diba? Yan yung number mo. Hello, Ma'am Angie Santiago.
Hindi ako makaano ngayon kasi yung isang cellphone ko na ano, low bat. Mamaya po, Ma'am Angie, bababa ko po yung number nyo. Ay, number, yung ano nyo po, no, yung bahay. Ako na lang po magbababa, ililista ko po. Yan po ba yung ano nyo po? Yung main account nyo po, yan po ba? Ma'am Angie Santiago? Ako po magbababa, ma'am, mamaya po. Pagkatapos po ng ano, unang palaro ko po. Naku, Akihiro, wag ka na magpalit. Kahit manalo ka, wala kang prize. <laughs>